So guys, may nakita ako ditong pugad. Hindi ko alam kung anong pugad yan guys. Nakita nyo guys. Akyatin natin guys. Naglagay ako ng hagdan. So akyatin natin siya guys. Tingnan natin kung anong pugad ito. Palagay ko sa squirrel to eh. Kasi lagi po sila dito guys. Ayan, laki-laki ng pugad. Huwag naman po sana matumba yung hagdan guys. Ayan guys oh. Ayan yung pugad. Hindi ko alam kung ano ang laman. Wow, ang ganda ng pugad. Silipin natin guys. Grabe naman nabalot ito. Hindi tayo sa kabila guys. Hindi ko makita nasan yung butas. Ayan. Kita nyo, dito yung pugad guys. Oh. Si squirrel to guys. Parang ano na siya, inanganak na siya. Ayan guys oh. Ayan ang pugad ng squirrel. Ang init guys. Tingnan mo, init. Diba? Ano kayang laman nito? Hindi ko alam paano buksan. Baka magalit sa akin yung squirrel guys. Walang butas guys. Ganyan lang talaga siya. Binalot. Meron pa ako nakitang isang pugad guys. Pupuntahan naman natin. Bababa tayo. Dahan-dahan lang guys. At baka malaglag tayo guys. Mataas-taas pa naman. Oh, yan. Madami kasi dito mga buhay na nilalang guys. Dito sila palagi sa may bakod namin. Tara. Init guys oh. Init! Ah! Dito naman guys sa may kakawayanan namin. Meron din ako nakita isang pugad. Palagay ko sa squirrel din yan guys. Kasi tuwing umaga dito sila. Nakita nyo yun guys. Takpan. Ayan. Ayan, pugad yan guys. Masyado nang mataas, hindi ko na kaya akyatin guys. Kasi nasa kawayan, malaglag patuloy ako. At mag-viral. Buwis buhay. Diba guys? Ayan. Marami kasi ditong puno sa amin guys. Tapos yung mga, meron na dito hindi na lumaki talaga yung ano guys, o yung labong. Pero yung iba lumaki naman. Pati yung nandun guys, oh, hindi na siya lumaki. Yung maliit dun. Saan na yun? Hindi ko na makita guys.
Ayun, di ba? Dati na yan eh, matagal na. Patay na yata yan. Tapos, meron pa akong nakita dito guys sa ano. Dito, banda. Maliit pa lang siya nung isang araw. Baka lumaki na siya guys. O, di ba? Ayan na guys. O, yung labong. Charan! Ayan yung labong. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Marami nagsisitubuan na labong. Kaso nga lang guys, ang papayat. Tapos alam niyo ba guys, may nakita pa akong isang ano, isang pugad. Dito naman tayo guys. Yung mga manok ko. Dito, isang pugad. Ayan guys, pugad ng bird. Pero ano, wala nang itlog. Ayan, wala siyang itlog guys. Wala. So, yun lang guys. Wala lang talaga akong maisip na i-content. So, hanggang dito na lang guys. Bye-bye! Bye guys! Ay, yung mga halaman ko pa pala oh. Ubos na naman ng caterpillar yung gabi-gabi ko oh. Grabe sila kumain ng halaman ko guys.
At meron din ako dito guys nakitang magkasintahan. Naghahabulan sila guys. Yung isa sobrang layo na niya guys oh. Tingnan mo, ang bagal-bagal ng lalaki. Nakita ko lang kaninang umaga nagchuchukchukan sila guys. Dahil makulit yung aso ko. Eh, umalis kami ng aso ko. Pagbalik ko, nagkahiwalay na sila guys. Ganun magkalayo-layo. Tapos yung isa, dito na siya nakarating guys oh. Tingnan mo. Ang bilis ng isa oh. Ayan. Dito sila palagi guys. So yun lang guys. Hope nag-enjoy kayo sa aking napakagandang content ngayong araw na ito. Bye-bye!